Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng ating mga mensahe. Ayan. Paano naman po madam kung yung asawa mo ay nag-alam niya na na kayo tapos ayaw magpakain yung dalawa ng bundok niya? Ayan. Syempre, yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki. So tuwing sila daw ay naglabing-labing ng kanyang asawa ay hindi daw nagpapakain ng kanyang dalawang bundok or Siopao niya mga kasawi. So magbibigay tayo ng opinion dito mga kasawi sa ating sender na isang lalaki. Para po sa akin mga kasawi, syempre may mga kababaihan talaga. Sabi ko nga sa inyo, ito yung number one nilang kahinaan or pangalawa nilang kahinaan. Pero may mga kababaihan naman talaga na hindi sila nagpapakain ng kanilang mga Siopao. Kasi alam niyo ba kung bakit? Dahil mas naiilang sila or nakikiliti sila. Hindi yun ang kanilang kahinaan. Pero madalang lang ito nangyayari mga kasawi na talagang isang babae hindi ito nagpapakain ng kanilang mga Siopao. Kasi kadalasan talaga ang mga kababaihan ay nagpapakain talaga ito. At talaga ito yung kanilang gustong-gusto kapag once na sila ay kinakain. Kasi syempre iba kasi yung L ng isang babae kapag ka dalawang bundok yung kanilang pinapakailaman, dalawang bundok yung inyong, ayan, talagang pinaglalaruan. Lalo kapag kayong kanilang mga tungo, yung pinaglalaruan ninyo ay talagang mas gustong-gusto nila yon at talaga namang mabilis silang na-EL kapag once na eto yung ginagawa ng mga kalalakihan sa kanila or kanilang asawa or jowa. Pero may mga kababaihan naman napakadalang na ayaw na ginagalaw ang kanilang mga Siopao, ayaw na nagpapakain kasi nga hindi sila nagiging komportable or nahihiya sila sa kanilang mga asawa kapag once na eto yung ginagawa sa kanila. Or baka naman nailang sa'yo yung iyong jowa pa lang na ito, or yun nga, bago pa lang kayo ng asawa mo, ayaw niya talaga na nagpapakita sa'yo ng kaniyang Siopao. May mga kababaihan kasi ngayon na gano'n na hindi pa sila nagiging komportable dahil bago pa lang kayo, or minsan baka may tinatago sila sa kanilang mga Siopao, nahihiya sila na ipakita sa inyo kung gaano ba kalaki yung kanilang mga tungo, or may mga kababaihan naman na talagang hindi talaga sila sanay na talagang nagpapakain ng kanilang mga Siopao. Pero kung ikaw naman ay matagal na kayo ng iyong asawa, pwede mong tanungin na bakit ma or babes or whatever, kung ano man yung tawagan ninyo na mag-asawa, pwede mong tanungin na bakit hindi siya nagpapakain, ano ba yung dahilan, bakit hindi siya nagpapakain ng kanyang Siopao. Pwede mong tanungin yun para maging aware ka kung ano yung magiging sagot ng iyong Asawa or iyong jowa, mga kasawi. Siyempre may mga dahilan kasi yan kung bakit ganon ang kanilang ginagawa sa inyo tuwing kayo ay maglabing-labing. Napaka-importante na nagkakaroon kayo ng komunikasyon pagdating dito, mga kasawi. Siyempre para malaman nyo kung ayaw at ano ang gusto ng inyong mga asawa, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, yung ating opinion sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.